Ah, maganda sabaw-sabaw mga bay. Magpapatuka tayo ng manok, mga ano ano. Ayun mga bay, oh. Ah, magpapatuka tayo. Ng ano, malulusog ng mga sisiw. Ayan mga bay. Ano, ang mga sisiw ng ano, L four C Vlogging Farm. Ayan oh. Ayan oh. Ayan mga bay, mga malulusog. Ano, ma magana sila kumain. Ayan oh. Kapatuka talagang magana magana sila kumain oh. Ayan oh. Oo. Ay mga bay, mga lechon yun, pero ano, ayan oh. Lechon yun, pero malulusog. Ang sarap magpatuka pag ganitong kalulusog yung mga ano, pinapatuka ko. Ayan oh. Grabe, magana magana oh. Ano, maganda oh, lulusog oh. Ito pala mga bay, ah, ano, ano to, ah, pinapatuka to dito sa labas, gawa ng ano, medyo umaaraw. Pero pag ano, pag maulan, naka, naka ano lang to sa ano, may ano sila, may, may kulungan sila. Ano, ngayon, tuwa-tuwa sila pag pinapakawalan. Eh. Grabe lulusog mga bay, pwede lang ano, ano, patabaan yan mga bay. Oh, ganda. Ano yan, mga piling-pili na yan. Lalaki, mga lalaki ang marami na dyan, gawa na ano, piling-pili na. Yung mga babae ng mga ano, kahit hindi, kahit, kahit hindi bansot, ano, ina-out nila. Kasi pag dagdag parami lang daw yun ng mga babae. Ang inaano lang nila, mga lalaki talaga. Nag-iwan lang sila ng mga ilang babae para ano, para may pang ano, may pang breeding din sa susunod. Ayan, ang lulusog masyado. Grabe, gana pa naman kumain. Halos pare-parehas lang mga babae malaki. Ano, ano, na ano sila sa ano sa camera eh. Nagtataka sila kung bakit may, may ano diyan eh, may nakatayo camera, hindi nila ano, hindi sila sanay. Kaya ayan, ganyan. Ayun, grabe ang lulusog eh. Ayun, grabe, iba pala mag-alagang excellent. Ayan, oh. Laking excellent yan. Kaya bibihira ang sakit kaya alagang excellent yan eh. Grabe ang ganda. Halos, halos pare-pares lang talagang laki mga bay. Ayan, oh. Kaso ano, incubator ang nagpisa nito kaya pare-parehas lang ang laki, sabay-sabay sila. Kaso kay sa pag ano talaga, sa pag ano, sa pag-aalaga, kaya ganyan, ano sila eh. Uh, sabay-sabay sila gawa ng malulusog, magana kumain eh. Kaya pare-parehas sila laki. Yung kay kung ano, ano kasi bantay nila pag ano, pag kunting may matamlay lang sa kanila, ina, ina, ina-out na agad nila para ano, makakahawa pa daw yun sa iba. Kaya ayan, ganyan, ganyan ang resulta. Grabe pag-aalaga dito. Ang lulusog.
Oh, ganda. Ganda nito pag na, ano na mga bay, pag, pag halimbawa mga, pag mga six months na to, ah, klarong klaro na kahit nga ngayon, no? Ano yung pula na yun, no? Ano? Ay, parang pula yata to eh. Ang ganda. Oh, yun ang ano, ganyan ang mga sisiw pala ng dito sa, ganyan pala sisiw sa mga farm. Ang gaganda. Ayan, no, nagtataka sila sa camera eh. Nalalapitan nila. Oh, ang gaganda. Lahat talaga yan mga bay. Pa, ano yan eh. Piling-pili yan eh. Yung mga hindi nagkasakit kasi kung may matamlay lang sa kanila, i-out na agad nila para ano, para hindi na maka, hindi na makahawa. Ayan oh. Kaya, kaya ang resulta yan, malulusog. Grabe mag-alagaw. Ayun oh. Ito yung ano nila, blues. Oh, blues yata. Blues. <laughs> Ganda ng ano. Gaganda ng mga ano nila, mga mga sisiw nila rito. Kaya mga bay, pag ano, aw, pag kung sino makauna, class A, aw, binta daw agad to. Kaso kaya ano, nagbibinta sila malalaki na yung ano talaga yung mga panlaban na. Kaya kung sino makauna, aw, swerteng swerte kasi sila makakuha ng klase. Kaso eh, ayun oh, paras naman yung mga klase eh. Grabe, ang gaganda mga bay. Ayun oh. Kaya nakakatuwa ang pagkain eh. Hindi boring magpakain, gawa ng ano, gawa ng malalakas sila kumain. Ang bilis. Ang bilis lang mabusog kasi ano, malalakas kumain. Ano? Ang ano pala nito mga bay, ang diskarte pala nito para malakas sila kumain. Medyo ano mo lang, medyo kukontrolin mo lang yung ano, kukontrolin mo lang yung pagkain nila. Hindi po pwede na ano, na lagi silang ano, yung yung ano parang nagsasawa sila eh. Ano, pag ganyan, pag ganyan ano, parang busog na sila, tatanggalin mo na agad lahat ng mga patuka na yan. Tatanggalin mo na, ibabalik mo na sa ano, sa lagayan para mamaya ipapatuka din sa kanila. Kailangan babantayan mo rin sila, yung parang naghahanap na sila ng pagkain, ng patuka. Doon doon na doon mo na sila papakainin para ano, para magana magana sila kumain. Kasi kung ano, kung halimbawa hindi pa sila ganahan kumain, tapos pinakain mo na, parang wala lang eh. Nasasanay sila sa ganyan. Ayun, parang hindi sila gana magana kumain. Pag ganyan, parang hinahanap nila yung pagkain, yun, doon ako doon ako nagpapatuka kaya magana magana kumain. Ayan oh. Kaya hindi ka hindi ka tatamarin magpatuka eh kasi ano, hindi matatamlay yung mga pinapatuka mo. Ay, ganyan. Ah, salamat mga bay. Peace tayo mga bay. Dito lang muna. Okay.